Mga guys, at nandito ako sa Grow a Garden ngayon ay may at ibibigay ko to sa kapatid ko dahil nag-subscribe siya sa akin. Kung gusto niyo man ng Queen Bee ay pamigay ko na to kung mag-subscribe na kayo. Eto at ibigay ko na. Yan oh. O, saan siya? May sa seed shop. Ito ang kapatid ko. So ito pala si Blake. Yan. Tumatalon siya. Halika rito, Blake. Di ikaw. Sa garden ko, Blake. Ladi garden ko.
Okay.
Unahay pa mo. Unahay ka mo. Oh, yan na. Yan ang pamigay ko na dahil nag-subscribe siya sa akin. Kitang-kita ko ang subscribe sa kapatid ko. Yan na. Ano masasabi mo, Blake? Ano man ba mo?
Thank you.
O, yan na. Tumalon ka na. Tumalon ka na. Yan na, guys. Sobrang happy ng kapatid ko. Ito. Tay daw? Sino, anong tay?
Tay.
Ni thank you, thank you. Thank you daw.
Ang bala.
Pangitain natin yung
Nang ang balya nang ibi, ibi, ibi. Nang ibi.
Yan na. At yan na. Uy, si Chloe, tignan mo. Ang kapatid kong isa, siya ang pinakamalaking sa amin dahil siya ang mauna. Siya na unang naglalaro ng Grow a Garden.
Nang iya, tago si Ma.
So gusto niyo man makakaroon ng Queen Bee at mag-subscribe na kayo sa akin sa YouTube channel, mag-like, share, and subscribe. Yan na. Mag-subscribe na kayo, mabilang ko ng lima. Yan na. One, two, three, four, five. Yan na, naka-subscribe na kayo. At nakita nyo lang dyan sa comment below, sabihin nyo lang na nakasubscribe na kayo. Yan na. Ito kapatid ko si Chloe. Tumalon-talon ka. Tumalon ka. Tumalon-talon ka. Aw, wow! May daga siya. Ano to, daga or rabbit? Uy! Ang ganda ng beaver. Pero ang pangit. Ooh. So, dito lang tayo magtatapos. So, dito lang tayo magtatapos at paalam sa inyo, mga lodi ko. Yan, maraming salamat sa inyo. Mag-subscribe na kayo, share, comment, at like. Maraming salamat sa inyo, guys. Bye-bye.